Iprinesenta rin ng Bureau of Fire Protection at B J M P sa Committee on Public Order and Safety ang kanilang mga napagtagumpayan at planong mailunsad na proyekto. Ang detalye ihahatid ni Kate Renya live mula sa Batasang Pambansa. Kate?
Princess, kumasa na sa briefing ng Committee on Public Order and Safety ang Bureau of Fire Protection at Bureau of Jail Management and Penology para talakayin ang kanilang mga plano, mandato, programa at legislative priorities ngayong twentieth Congress. Nagsagawa ng organizational meeting ang Committee on Public Order and Safety sa Kamara ngayong araw sa pangunguna ni Representative Rolando Valeriano. Ilan sa mga ahensyang kabilang dito ay ang Bureau of Fire Protection o B F P at Bureau of Jail Management and Penology. Iprinesenta ng B F P ang kanilang mga nakalatag na reforma pagdating sa planong pagmodernisa ng ahensya. Kabilang na dito ang pag-procure ng fire and rescue trucks, ambulansya at firefighting equipment. Nais din nilang makapaglunsad ng tig-isang fire arson laboratory sa Luzon, Visayas at Mindanao, maging ang pagpapaigting ng Fire Safety Education Campaign. Inilatag din ng B F P ang kanilang prioridad na lehislatura para sa twentieth Congress, katulad na lamang ng Rank Reclassification Bill, Extension of Age Application at Increase of Subsistence Allowance. Mayroon namang pahayag si Batangas second District Representative Gerville Luistro tungkol sa pagtutok sa fire truck sa mga lugar na wala nito at ilang luma na.
Said this is like a police officer who is not provided with a handgun or a firearm. Tutukan niyo po hindi lang yung walang fire truck. Tutukan niyo din po whether the fire truck are still in their good running condition. Otherwise, display lang yan.
Samantala, sunod na sumalang ang Bureau of Jail Management and Penology kung saan ibinahagi nila ang mga napagtagumpayan ng ahensya. Sa katunayan, nasa mahigit dalawampu't limang libo na ang kabuoang bilang ng personnel ng ahensya. Bumaba naman ng isang daang libo o fifty-two percent ang congestion rate sa bansa nitong Hulyo. eighty-seven percent dito ay detainee, habang thirteen percent naman dito ay sentence. Mayroon din access ang P D Ls pagdating sa edukasyon. Katunayan, higit sampung libo na ang benepisyaryo ng naturang programa. Nasa one hundred seven naman ang bilang ng mga graduates sa programang College Education Behind Bars o C E B B. Princess, naghain din ang Bureau of Jail Management and Penology ng isang proposal para madagdagan ang meal allowance ng Persons Deprived of Liberties o P D L na gawin itong one hundred pesos mula sa seventy pesos na hinahati pa sa tatlong meal. Suhestyon naman ni Representative Emerson Pascual, Vice Chairperson ng komite, na gawin na itong one hundred fifty pesos at nangakong tutulong ang Kamara para maisulong ito. At yan muna ang update mula dito sa Kamara para sa totoong balita sa Bagong Pilipinas. Kate Renya, CongressNews.